Noong May three, twenty twenty-two, isang kaguluhan ang naganap sa Cachira Norte de Santander, Colombia. Dahil natagpuang wala ng buhay ang isang labing limang taong gulang na dalaga na nagngangalang Karina. Bago pa man matagpuang patay ang dalaga, isang pangkaraniwang araw lamang para kay Karina ang maglakad mag-isa patungo sa kanyang paaralan. Subalit sa nakakalungkot na pangyayari, habang naglalakad siya, may taong sumalakay sa kanya at tuluyan na siyang hindi nakapasok sa kanyang paaralan magpakailanman. Ano nga ba ang nangyari sa dalaga habang papasok siya sa kanyang paaralan? Sino nga ba ang sumalakay sa kanya? Bakit nangyari ang mga bagay na yon sa kanya? Kung nais mong masagot ang mga katanungan at alamin pa ang lahat patungkol sa buhay at kamatayan ni Karina, tara at aking isasalaysay. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag niyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba at paki-follow na rin ang Facebook ng MugTV page. Si Karina Blanco Duran ay isang labing limang taong gulang na naninirahan sa Cachira Norte de Santander, Colombia, kasama ang kanyang amang si Cesar Blanco. Inilarawan si Karina bilang isang masayahin at responsableng batang babae na nangangarap na maging isang psychologist balang araw. Siya ay kasalukuyang nag-aaral sa Barrio Nuevo kung saan napakalayo nito sa kanyang tinitirhan. Sa katunayan, mula sa kanilang bahay, kailangan pa niyang maglakad ng limampung minuto papunta sa kalsada kung saan siya makakasakay ng school bus. Sa kabila ng layo ng kanyang paaralan sa kanyang tahanan, nagsisikap siyang mabuti para makapagtapos siya ng pag-aaral. Kaya sinisigurado niyang nakakaalis siya ng kanilang bahay ng five thirty A M upang masiguradong hindi siya maiiwanan ng school bus at makakarating siya sa kanyang klase ng nasa tamang oras. Dahil sa kanyang pinapakitang pagpupursige sa pag-aaral, inilarawan siya ng kanyang mga guro bilang isang dedikado at disiplinadong mag-aaral na may pangarap sa buhay sa kabila ng kalagayan ng estado ng kanyang pamumuhay. Maliban sa kanyang pamilya at mga guro, inilarawan din si Karina ng kanyang mga kapitbahay bilang isang babaeng may malambing na mga ngiti at may magalang na pag-uugali. Kaya naman kinagigiliwan siya ng mga tao sa kanilang lugar. Ang isa na nga rito ay ang isang limampu't limang taong gulang na lalaki na nagngangalang Alexander Carrillo na nagmula sa Venezuela. Siya ay naninirahan sa lugar ni Karina upang doon magtrabaho sa bukid. Katulad ng aking nabanggit, maraming nagigiliw sa batang si Karina at ang isa nga ay si Alexander.
Subalit ang pagkagiliw niya ay tila may halong pagnanasa. Kaya lagi niyang pinagmamasdan ang dalaga sa malayo, inaalam ang gawain at kung sino at kailan ito may kasama. Ang hindi alam ni Alexander, napapansin ni Karina ang ginagawa nitong pagtingin-tingin at ang pagnanasa nito sa kanya. Bagaman alam ni Karina ang mga bagay na yon, ang tanging sinasabihan lang niya ng kanyang napapansin ay ang kanyang mga kaibigan. Dahil ayaw niyang sabihin iyon sa kanyang pamilya sapagkat ayaw niyang mag-alala ang mga ito at ayaw na niyang dagdagan pa ang problema nila. Kaya ang tanging ginawa na lamang niya ay maging responsable sa kanyang sarili. Noong May three, twenty twenty-two, isang pangkaraniwang araw para kay Karina ang lahat. Gumising siya ng maaga upang maghanda sa kanyang pagpasok sa paaralan. Katulad ng dati, hindi niya hinahayaan na maiwanan siya ng bus, kaya umalis siya ng kanilang bahay ng eksaktong alas singko trenta ng umaga. Sa kanyang paglalakad, makikita na niya sa paligid ang maraming tao. Dahil ang halos lahat ay maaga ring gumigising upang magtrabaho sa bukid. Kaya naman sa daan, may ilang mga taong nagbabatian sa isa't isa, kasama na doon ang pagbati ni Karina sa mga taong bumabati rin sa kanya. Makalipas ang ilang minutong paglalakad sa kabukiran, madadaan na naman ni Karina ang mga ilang bahagi na walang katao-tao. Nung una, hindi naman siya nababahala sa lugar. Sapagkat tulad ng aking nabanggit, ang lahat ay pangkaraniwang pangyayari lamang para sa kanya. Subalit nakaramdam siya ng pagkabalisa at pagkatakot nang mapansin niya na tila may taong sumusunod sa kanya. Bagaman ayaw niyang tingnan ang taong sumusunod sa kanya, naglakas loob siyang panandaliang sulyapan ito. Laking gulat niya na tila kilala niya ang taong sumusunod sa kanya. Ang taong ito ay ang may malaking pagnanasa sa kanya, ito ay si Alexander. Dahil walang tao sa paligid, nakaramdam na siya ng pagkatakot para sa kanyang buhay. At sa mga oras na yon, hindi na niya alam ang kanyang gagawin. Kaya naman kinuha niya ang kanyang telepono, kinuhaan niya ng larawan ng taong sumusunod sa kanya at dali-dali niyang ipinadala ang larawan sa kanyang ama. Kasama ng larawan ng salitang may sumusunod sa akin. Samantala, matapos matanggap ng ama ang mensahe ni Karina, siya kasama ang buong pamilya at mga residente ay hindi nag-aksaya ng oras upang saklolohan at hanapin ang dalaga. Maliban dito, tumawag na rin sila ng mga pulis para tulungan sila. Subalit lumipas ang humigit kumulang isang oras, hindi nila nakita ang dalaga.
Gayunpaman, nang tiningnan nila ang lalaki sa larawan, napagtanto nilang kilala nila ito. At ito na nga ang isa sa kanilang mga kasamahan sa bukid na si Alexander. Kaya bagaman hindi nila nahanap si Karina makalipas ang ilang oras na paghahanap, nakita naman nila si Alexander. At dahil may dalang itak ang mga kalalakihan na naghahanap at kasama nila ang mga pulis, hindi na nagtangkang tumakas si Alexander. Gayon din ang magsabi ng katotohanan kung nasaan ang dalaga. Dinala ni Alexander ang mga tao sa isang ilog kung saan makikita ang bag ng dalaga at sa hindi kalayuan, matatagpuan nila si Karina na iniwan sa ilog na wala ng buhay. Pagkalapit, nakita nilang dalaga na may palatandaan na ginahasa ito bago pinatay. Makikita rin na nakaranas siya ng matinding pagpapahirap. Batay sa unang pagsisiyasat sa bangkay, natamo ni Karina ang maraming saksak sa iba't ibang bahagi ng katawan nito. Kabilang ang mga sugat nito sa baba, leeg, dibdib, braso at kamay. Indikasyon na sinubukan niyang manlaban sa salarin. Dahil sa nakita ng mga tao ang kalumulumong kalagayan ng dalaga, ang buong residente at pamilya ni Karina ay galit na galit na pinagbubugbog si Alexander. Natigil lang ito nang awatin ng mga pulis sa mga tao sa kanilang ginagawang pananakit kay Alexander. At agad na isinakay siya sa sasakyan upang dalhin sa istasyon ng pulis para makuhaan ng salaysay at arestuhin. Subalit bago pa man makaalis ang mga pulis, sa tindi ng galit nakuha muli ng mga tao si Alexander at sinimulan muli siyang pagbubugbugin. Bagaman sinubukan ng mga pulis na kunin muli ang salarin sa kamay ng nag-aapoy na galit ng mga tao, hindi nila ito nagawa. Dahil sa humigit kumulang na isang daang katao ang gumawa ng pambubugbog, namatay si Alexander. Samantala, ang pamilya naman ni Karina ay labis pa rin nagdadalamhati sa nakalulumong sinapit ng dalaga. Na kahit na namatay ang salarin, hindi pa rin nila lubos maisip kung gaano sumisigaw ng tulong si Karina at kung paano nakaranas ng matinding kalupitan ng dalaga sa kamay ni Alexander. Na kung saan hindi pa rin nila matanggap na nawala na lang ng ganon kadali ang kanilang pinakamamahal na si Karina, ang dalagang may pangarap sa buhay. Kinabukasan noong May four, twenty twenty-two, ang komunidad ay nagsagawa ng mapayapang marcha kasama ang buong mag-aaral at mga guro sa paaralan ng dalaga. Nakiisa ang lahat sa pagdadalamhati ng pamilya. Kasabay nito ang isang hiling sa mga otoridad ang mahigpit na seguridad para sa mga kabataang gustong mag-aral upang makamit ang pangarap nila sa buhay. Dagdag pa sa hiling para naman sa gobyerno ay ang maayos na daan, kung saan ligtas na makakapasok at makakauwi ang mga batang mag-aral gamit ang mga sasakyan na maaring makarating sa mga liblib na daan. Sa kwento natin ngayon, tunay ngang nakakalungkot isipin na ang isang dalaga na nagtitiis na gumising ng maaga upang makapasok ng paaralan at nagsisikap na makapagtapos ay wawakasan lang ng isang taong makasarili.
Bago po matapos ang video, nais ko pong batiin sina Chubbs from Kuwait, Maria Rivera from Antipolo, Marilyn Idanan, at Maria Socorro Mejia from Italy. Sana po ay tama ang bigkas ng inyong pangalan. At kung nais nyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Rina Blanco Duran. Ako po si G. Maraming salamat.